Video tayo ng mga nakaraang buwan. Ngayon lang ho na ulit mga kabirada dahil ang dami nating mga inasikaso nga uh, problema sa Maynila. So ngayon, ito napasok naman natin. Dito na tayo sa may paaralan ng uh, Barangay uh, Manok-Manok sa high school. Kami do, uh, elementary kami dumaan mga kabirada, ha, elementary. Dito kami ngayon. So, diretso kami. Uh, ayan. Okay. So, medyo maganda panahon, hindi mainit mga kabirada. So, medyo maganda ang panahon, makulimlim. Sarap ang biyahe. Ayan. Uh, uh, lamig-lamig. Malamig-lamig na dito mga kabirada sa isla ng Boracay. Ah. Ano? Ah, lamig-lamig na. Ayan. Dito na kami sa may rotunda. Ayan. Okay. Okay. Ayan. Dito na kami sa harap ng bahay ni Orada. Okay. Ayan. So, ayan mga kabirada. Uh, diretso tayo. Uh, alam niyo ho kung saan ang ano, ang area dinadaanan ko ngayon. Okay, E K Y na kami. Ano? E K Y, E K Y. So, ayan. Okay. Ayan, pa, pababa na kami ng Ambulong. Ayan. Pababa na ako ng Ambulong mga kabirada. Ayan. Ayan siya. So, okay. Dito na kami sa may ano ng Sispinye Trading. Ah, tapat ng uh, Sispinye Trading. Ayan. Sa Ambulong mga kabirada. Okay. So, ayan. Okay, medyo traffic ng konti. Ah, ganyan talaga mga kabirada. Okay.
Traffic ng konti mga kabirada dito sa area. Ayan. So, okay. Okay. Nandito na kami sa may uh, Merlis, Merlis Place. Ayan. Okay, dito sa may demo, ito na yan, uh, Budget Mart sa may uh, Ambolong. Okay, hanggang dito lang muna mga kabirada ha. At uh,